Hello guys, mag good morning, magandang umaga po na ito po tayo sa simbahan ng Baclaran na po. So yun, ito po yung simbahan ng Baclaran guys, ayan. So tara po, magsisimba po tayo sa Baclaran, no. Ayan po, dami pong nagsimba ngayon sa Baclaran, ano po. At napakalaki nga po nitong simbahan ng Baclaran, ano po. Ay, ito po yung simbahan ng Baclaran guys. So ayan po, oh, haba po yan, hanggang doon po yan, hanggang doon. So napakahabang simbahan po ng Baclaran guys. So tayo nga po, magsisimba si Mike Vlog sa simbahan ng Baclaran. So samahan nyo si Mike Vlog guys. Tara guys, uli-uli tayo guys. So at ayun nga guys, at ito nga po yung pag nag-wish ka, ayan po. Maghulog ka po ng barya, mag-wish ka lang po, lahat po yung natutupad. So ayun nga po, at marami nga po rito nagpipicture, nagpipicture dito sa simbahan ng Baclaran. So ito po yung pag nag-wish ka ay matutupad po lahat ng pangarap mo. Ayan po, ang dami po mga barya, papel, ano po. So susi po, pwede mo rin po i-share yan, susi.
Star, anak.